Kamakailan, naglunsad ang Iran ng malawakang pag-atake laban sa Israel, kung saan umabot sa isang daan at walumput isang ballistic missiles ang pinakawalan. Ang hakbang na ito ay isang reaksyon sa pambobomba ng Israel sa Lebanon na nagresulta sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, isang mataas na lider ng Hezbollah. Ang mga pag-ataking ito ay nagdulot ng takot sa mga Israeli, kung saan halos sampung milyong tao ang nagtago sa mga bomb shelter. Sa kabila ng dami ng missiles, hindi ito nagdulot ng malawakang pinsala dahil sa mga interceptors mula sa Iron Dome at mga U S Navy ships na nakadeploy malapit sa Israel. Si Prime Minister Benjamin Netanyahu ay nagbigay ng babala na mananagot ang Iran para sa kanilang ginawa. Isang missile ang tumama sa isang eskwelahan sa Gadera na nagdulot ng pinsala at naging sanhi ng pagbisita ni Rafi Milo, isang opisyal ng Israel, upang suriin ang sitwasyon. Sa kabilang banda, pinasalamatan ng Israel ang mabilis na aksyon ng Amerika na nakatulong sa pag-detect at pag-intercept ng mga missile bago pa man ito umabot sa kanilang kalangitan. Matapos ang pag-atake, nagsagawa si Netanyahu ng isang military cabinet meeting sa Jerusalem kung saan sinabi niyang nabigo ang Iran sa kanilang pag-atake at nagplano silang gumanti. Ayon kay Netanyahu, gumaganti lamang sila mula sa mga pag-atake ng mga kaalyado ng Iran tulad ng Hezbollah, Hamas at Houthi. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay patuloy na tumitindi, lalo na matapos ang pagkamatay ni Nasrallah. Ang Iran ay nagpakita ng determinasyon na ipagtanggol ang sarili at ang kanilang mga kaalyado. Ang mga missile attack ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Iran upang ipakita ang kanilang lakas at pagsuporta sa mga grupong katulad ng Hezbollah at Hamas. Ang Estados Unidos ay mabilis na tumugon, ipinahayag ang kanilang suporta para sa Israel. Ang White House ay nagbigay diin na nakipagtulungan sila upang ma-intercept ang mga missile bago pa man ito umabot sa target. Ang pagkakaroon ng U S Navy ships sa rehiyon ay nakatulong upang mabawasan ang pinsala mula sa pag-atake. Kamakailan, naglunsad ang Iran ng isang malawakang missile strike laban sa Israel, kung saan tinarget ang tatlong pangunahing military base. Ayon sa isang senior military official ng Iranian Revolutionary Guards, ang utos na ito ay nagmula mismo kay Ayatollah Ali Khamenei, ang pinakamataas na leader ng Iran na kasalukuyang nagtatago sa isang secure na lokasyon. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Iran upang ipakita ang kanilang lakas at pagtugon sa mga pag-atake mula sa Israel, partikular ang pagkamatay ni Hassan Nasrallah, isang mahalagang leader ng Hezbollah.
Hindi ito ang unang pagkakataon na naglunsad ang Iran ng direktang pag-atake laban sa Israel. Noong Abril dalawang libo dalawampu't apat, nagsagawa rin sila ng missile attacks na umabot sa tatlong daang missiles at drones, ngunit ito ay na-intercept ng Israel kasama ang suporta ng U S military at Jordan. Ang mga pag-atake mula sa Iran ay tila isang paraan upang ipakita ang kanilang determinasyon at katatagan sa harap ng mga banta mula sa kanilang mga kaaway. Matapos ang mga pag-atake, agad na nagsagawa ng retaliatory airstrikes ang Israel laban sa mga grupong kaalyado ng Iran tulad ng Hezbollah at Hamas. Sinabi ni Netanyahu na kapag gumanti ang Israel, gaganti rin sila ng mas malakas. Ipinahayag din niya na mas malakas ang arsenal ng Israel at tiyak na luluhod ang Iran kapag sila ay umatake. Naniniwala rin ang Israel na sa tulong ng Amerika, mahihirapan ang Iran na makapinsala sa kanilang bansa. Sa kabila ng mga spekulasyon na maaring mag-alinlangan ng Amerika sa pagtulong sa Israel, nilinaw ni U S Secretary of Defense Lloyd Austin na unwavering ang suporta ng Amerika para sa Israel. Mahalaga umano ang Israel bilang kaalyado ng U S sa gitnang silangan, kaya't patuloy silang nagbibigay ng suporta. Nagpasalamat naman ang Hamas sa Iran sa kanilang suporta sa pag-atake laban sa Israel, na nagbigay diin sa kanilang pagkakaisa laban sa karaniwang kaaway. Sa kabila ng mga tensyon, ipinahayag ng Iraq na kung sakaling gamitin ng Israel ang kanilang airspace para sa counterattack laban sa Iran, tiyak na madadamay ang mga U S military bases na nakadaong sa Iraq. Bago pa man naglunsad ang Iran ng missile strikes, nakatanggap na si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng babala mula sa Amerika tungkol sa nalalapit na pag-atake ng Iran. Ang impormasyon ito ay nagbigay daan upang makapaghanda ang Israel para sa mga airstrikes. Bilang bahagi ng kanilang paghahanda, nagbigay ang Israeli government ng babala sa kanilang mga mamamayan na manatili sa mga bomb shelter habang nagaganap ang mga pag-atake mula sa Iran. Sa gitna ng lumalalang sitwasyon, si Pentagon Deputy Press Secretary Sabrina Singh ay nagpahayag na ang mga military unit na naka-assign sa gitnang silangan ay mag-e-extend ng kanilang deployment. Ang mga karagdagang puwersa ay kinabibilangan ng ilang fighter jets tulad ng F sixteen, F fifteen E, A ten at F twenty-two. Kinumpirma rin ng U S Command na tatlong squadron ng warplanes ang ide-deploy din sa rehiyon upang matugunan ang lumalalang sitwasyon.
Si U S National Security Advisor Jake Sullivan ay nagbigay ng pahayag ukol sa mga missile strikes na inilunsad ng Iran laban sa Israel, na tinawag niyang defective at hindi effective. Sa kanyang pahayag, sinusuportahan niya ang posisyon ng Israel at binigyang diin na ang Iranian regime ay tiyak na magbabayad para sa kanilang mga ginawa. Ang mga pag-atake ng Iran ay naglalayong ipakita ang kanilang militar na lakas, ngunit ayon sa mga analista, ang resulta nito ay hindi umabot sa inaasahang pinsala. Sa kabila ng malawakang pag-atake, inilarawan ito ng mga opisyal mula sa U S at Israel bilang largely defeated. Ang Israeli Air Defense Systems, kasama ang suporta mula sa U S Navy, ay nakapag-intercept ng karamihan sa mga missile na nagresulta sa minimal na pinsala. Gayunpaman, may mga ulat na ilang missile ang tumama sa mga target sa Israel, kabilang ang isang eskwelahan. Sa gitna ng lumalalang sitwasyon, nagbigay din ng pahayag ang U K tungkol sa kanilang suporta para kay Israel. Ang U K ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga kaalyado upang masiguro ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Ang pakikialam ng U K ay nagpapakita ng kanilang commitment na protektahan ang kanilang interes at tulungan ang kanilang mga kaalyado laban sa banta mula sa Iran. Ayon kay Sullivan, ang pag-atake ng Iran ay hindi lamang isang simpleng demonstrasyon ng lakas, kundi may layunin ding ipakita ang kakayahan nilang makapinsala. Gayunpaman, binigyang diin niya na hindi ito naging matagumpay at nagbigay siya ng babala na ang Iranian regime ay dapat managot para dito. Para ang ganitong uri ng retorika ay nagpapakita kung gaano kahalaga para sa U S ang mapanatili ang suporta para sa Israel habang lumalakas ang tensyon. Sa hinaharap, maaaring asahan na magkakaroon pa ng iba pang aksyon mula sa Iran bilang tugon sa anumang retaliatory strikes mula sa Israel. Nagbanta si Netanyahu na mananagot ang Iran para sa kanilang ginawa at tiyak na magiging masakit ang magiging retaliatory action nila. Ang ganitong sitwasyon ay nagdadala ng panganib hindi lamang para sa Israel kundi pati na rin para sa buong rehiyon. Ang mga armas, pagsasanay at pondo mula sa Iran ay naging napakahalaga sa pag-unlad ng Hezbollah bilang pinakamakapangyarihang puwersa militar at pampulitika sa Lebanon mula nang itinatag ito ng Islamic Revolutionary Guard Corps, I R G C, noong dekada nineteen eighty. Ang Hezbollah ay orihinal na nabuo bilang tugon sa paglusob ng Israel noong isang libo, siyam na raan walumput dalawa at sa kaguluhan ng digmaang sibil sa Lebanon.
Sa paglipas ng panahon, nag-evolve ito mula sa isang maliit na milisya patungo sa isang makapangyarihang grupo na may malawak na arsenal ng mga armas at mga mandirigma. Bago ang kasalukuyang buwan, umaasa ang mga lider ng Iran na ang isang digmaan ng pagkapagod sa pagitan ng Hezbollah at Israel ay makakapagpahina sa militar ng Israel, na abala pa rin sa pakikidigma laban sa Hamas sa Gaza. Ang Hezbollah, na may malaking imbakan ng mga rocket at missile, ay ginagamit din bilang hadlang laban sa mga direktang pag-atake ng Israel sa mga pasilidad nuklear at missile ng Iran. Inakusahan ni Pangulong Masoud Pezeshkian ng Iran ang Israel na nagtatangkang magpasimula ng isang digmaang rehiyonal na kasasangkutan din ng Estados Unidos. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang nais din nila ang seguridad at kapayapaan, ngunit ang Israel ang responsable sa pagpatay kay Haniyeh sa Tehran. Dagdag pa niya, ipinahayag na ang mga Europeo at ang U S ay nagsabing kung hindi sila kikilos, magkakaroon ng kapayapaan sa Gaza sa loob ng isang linggo. Gayunpaman, naghintay sila para dito ngunit patuloy na tumaas ang bilang ng mga pagkamatay. Ang suporta ng Iran sa Hezbollah ay hindi lamang limitado sa pondo. Ito rin ay kinabibilangan ng pagsasanay at pagbibigay ng armas. Ayon sa mga ulat, tinatayang umaabot sa pitong daang milyong dolyar ang taunang suporta mula sa Iran para sa Hezbollah, na nagbibigay daan dito upang mapanatili ang kanilang operasyon at mapalakas ang kanilang kakayahan militar. Ang Hezbollah ay mayroong mahigit isang daan at limampung rocket at missile, pati na rin ang mga drone na ginagamit nila para sa surveillance at pag-atake. Ang mga pag-atake ay nagbigay diin sa patuloy na tensyon at panganib ng mas malawak na digmaan, hindi lamang sa pagitan ng Israel at Iran, kundi pati na rin sa buong rehiyon. Nagbabala si Netanyahu na ang Iran ay gumawa ng malaking pagkakamali at tiyak na makakaranas sila ng mga kahihinatnan para sa kanilang ginawa. Sa huli, ang sitwasyon ay nagiging mas komplikado habang patuloy ang pagtaas ng tensyon. Ang ganitong uri ng hidwaan ay maaaring magdulot hindi lamang ng pinsala, kundi pati na rin ng malawakang epekto sa rehiyon at pandaigdigang ekonomiya.